Magandang tanghali, mayong hapon sa tanan dito sa Dakbayan sa Mandaue. Malakas ang ulan sa ngayong oras na to. Oras natin four thirty ng hapon. Oh, maulan. Palagi na lang umuulan dito mga kaibigan. Oh, tingnan nyo, kawawa yun. Oh. Palagi na lang siyang umuulan. Walang puwas ang ulan. Galing sa init yung nakaraang mga bulan, buwan ngayon. Oh, palagi nang umuulan. Oh, yes or no? Okay, shout out sa lahat. Maulan na hapon mga kaibigan. Shout out po sa inyo lahat. Oh, madilim ang kalangitan. Ah, ang dilim ng langit. Madilim siya. Oh, tingnan nyo. Hanggang doon, hanggang doon. Oh. Madilim. Dilim ng paligid. Oh, hanggang dilim lang. Oh, dito na lang tong vlog na to. Maraming salamat. God bless po sa lahat. Bye-bye.